Ayan po. Nandito po tayo sa tabing dagat ngayon. May kasalukuyang nagdi-dredge na apat na barko. Lalim, lalim na naman.
So ito po yung maximum na tunog ngayon ng dredging. 73 yung maximum. Lakas, 73. Ang minimum ay 64.9.
Good afternoon po sa inyo, mga taga Mindoro.
Magandang hapon, sir.
Idol. Thank you po dun sa pinadala niyong video, dredging na sobrang ingay. At sinukat niyo nga po yung ingay, yung decibel, ang maximum po is 65, eh yun ay pumapalo 73. Tama po ba?
Po.
At matagal na po na problema yan.
Yes po, since January 15 po.
Bukod pa dyan sa ingay, marami na pong mga laman dagat ang nangkamatay. Tama po ba?
Yes po, pati po ang bahura namin is may sumisid po dito, is sira na rin daw po ang aming bahura.
So ibig sabihin, pati yung kabuhayan niyo po, yung mga mangingisda, wala na rin po.
Yes po, apektadong apektado po.
Gaano katagal na po yung dredging na yan?
Sabi po, January po siya nag-start.
5 months na. So ang pinaka-reklamo niyo po, una, yung kalikasan na masyadong naapektuhan na po yung kabuhayan niyo po mga mangingisda at pangalawa, yung mga isda mismo ng kamatay na laman dagat. Pangatlo, yung ingay.
Yes po.
Anong sabi po ng mga kinaukulan dyan kapag nagreklamo po kayo?
Lumapit po kami sa una dun sa barangay namin. Tapos sunod hanggang sa Sangguniang Bayan. And then sinasagot po kasi kami lagi ni Gob na river restoration po, na i-clear nila yung mouth of the river. Ngunit hindi po namin siya matanggap kasi nga po ay wala naman po siya sa river. Nandito po siya sa shoreline ng Barangay Talabaan, malapit po sa bahayan.
Iba kasi yung river restoration, iba po yung dredging. Yung dredging, eh, sa akin palagay, kumukuha ng buhangin yan at dinadala somewhere para ibenta o ipangtambak.
Ganon po, ganon ang nangyari.
Sa pagkakaalam niyo po, yung kinukuha buhangin dyan, saan po dinadala?
Ang sabi po nung kanilang operational manager ay dinadala po sa MOA.
Magandang hapon po sa inyo, Engineer Pakanan.
Sir Raffy, ang ginagawa po natin dyan, gagawin po ng provincial government is river restoration. Kasi po, ang ating mga rivers is silted na po. So, nung itong silted na yung mga rivers natin, yung carrying capacity ng water ng river natin is masyado na pong mababaw. So, ang minarapat po ng provincial government para po maibsan daw po yung pagbabaha at saka yung para maapektuhan yung mga nandun po ng mga mamamayan natin sa paligid ng river, ay kailangan natin i-restore yung river. So yung pag-restore po ng river is pamamagitan po ng pag-dredging.
Okay.
Kumbaga, papalaliman natin yung mababaw na na river para yung capacity po ng river to retain the water mag-increase po. Yun po ang objective nitong ginagawa natin ng interagency.
Ma'am Zenaida, tama ba sa river ba sila nagde-dredging o sa may dagat na? Wala na sa river.
Wala po. Mayroon, ang sabi po nila dito ay gagawa po ng navigation channel para po makapasok yung dredging vessel hanggang sa bunganga. Ngayon po ay hindi naman na po nila tinuloy yon. Nung batuhan na yung kanilang nahihigop, eh, umalis na po sila doon, lumipat na sila dito sa may tabihan. Wala na po sila doon sa sinasabi nilang river restoration, na navigation channel na gagawin nila, wala na po sila doon.
Nasaan na po sila ngayon, ma'am, nakapwesto?
Sentro ng bahayan. Sinukat ko po ito kanina, nasa 1.5 thousand meters po ang layo sa Bukana.
Hindi na po river, dagat na po yon.
Dagat na po, dagat.
Yes.
Sir, marami po kaming halos araw-araw umaga, tanghali, gabi, halos maghapon. Yung natatapos po sila ng 11, naka-record po sa amin lahat yun. 8:30, pero nagde-dredge po sila hanggang 11. Then mag-i-start po sila ng 4 o'clock. Kanina po, 3 o'clock sila nag-start. Sila na po yung alarm clock namin dito.
Okay.
Hindi po ako makapag-comment sa Sir Raffy kasi hindi ko po nakikita yan. So ang gagawin po siguro namin is to have an urgent emergency meeting dun sa interagency kasi kung totoo yung sinasabi ng mga kababayan natin tapos magva-violate yung proponent, dapat ipatawag ito at saka dapat ipa-stop. Ang gagawin ko po as the DPWH, magpapadala na po ako ng tao to check and to monitor. On my own po, yung sa DPWH side po namin, to monitor kung talagang valid at saka ano, kung talagang valid po, I will communicate sa chairman natin kay Gobadjano nga kung po pwede mag-emergency meeting kami para ma-address namin yung concern ng mga kababayan natin dyan.
Sinasabi po, may binanggit kayo ng channel ng river, eh ang sabi po ng mga residente, wala na po, malayo na, lumayo na sila, 1,500 meters na away at doon sa original na project at ngayon ay nasa dagat na.
Opo. Sir Raffy, tama po yan na kasi ang dredging vessel natin manggagaling sa dagat, papasok po tayo dun sa river mouth, papunta na po dun sa dredging site natin. Kasi hindi po makapasok yung mga dredging vessel natin kung hindi muna hukayin natin yung dun sa umpisa. Pero kung hindi nila hinuhukay dun sa master plan, kasi po sa master plan may naka-indicate po kung saan lang po sila pwede. Di po pwede sila kung saan-saan, malayo sa ano.
Exactly.
Opo, yun po ang imo-monitor namin. Pag napatunayan po natin na may naglabag po itong proponent natin, then we will definitely have an action for this one po.
Sino pong proponent nyo, sir?
Sandali po ha.
Para ipatatawag ko po sa Senado yan.
Tingnan ko.
Isa yun sa mga patatawag ko.
Ang proponent po natin, Sir Raffy, ang pangalan po niya is Percy Construction and Development.
Mag-file ako ng resolution. Now, sir, di ba bago gumawa ng anumang klaseng project na may kinalaman lalo na sa dredging, di ba supposed to, sa environment, there should be a public consultation?
Sa pagkaintindi ko, Sir Raffy, <clears throat> mayroon po yan kasi nag-i-issue si EC, si EMB ng ECC.
Meron?
Hindi po kami pwedeng, ako on our part, nag-i-issue lang ako ng dredging clearance kung mayroon ng ECC. So part of the requirement ng ECC is the consultation, public consultation.
Ma'am Zenaida, nakonsulta ba kayo mga residente tungkol dun sa dredging project na yan?
Wala po, sir, wala po. Bali, nagkaroon lang po dito ng consultation, ng paghaharap nung nagreklamo na po kami, nung nakarating na po kami sa munisipyo. Sir, may lilinawin din lang po ako ano po, yung sa sinasabi po nila na monitoring. Ngayon po, mayroon nagmo-monitor po, ito, utusan po ng job na pupuntahan kami. Ang nangyayari po dito, sir, kapag parating ang monitoring, ang barko po nila lilipat dun sa Bukana. Panay po ang punta dito ng monitoring pero wala pong nangyayari.
Maganda po, Sir Raffy, na na-erase yung issue na yan dahil para po maimbestigahan ng interagency at saka mapag-usapan po namin.
Opo.
Kasi kung totoo talagang ganun, we will held itong proponent accountable kasi nagva-violate siya doon sa terms ng condition nung inano niya, yung kontrata natin sa kanila.
Good. Good. I need to know who's the owner of this. Sir, ang dami na pong nabubulabog ng mga residente tungkol po sa ginagawang dredging project ng Percy Construction and Development Corporation diyan po sa inyong lugar.
Magandang hapon po.
Ano pong reaksyon nyo, sir?
Ay, bali po mayroon tayong MMT, Senador, yung multi-sectoral monitoring team na ang pinaka-chair po dyan, team leader po ay yung PGENRO, hindi po PENRO, provincial government na ENRO. Opo. So sila po yung head.
Kaya nga po, kausap ko nga po yung DPWH, pero interagency to, isa kayo bilang sa governor's office kaya nag-report kay governor, eh sir, patigil nyo muna hanggat hindi po ito na naayos kasi maraming violation.
Opo. Ay,
Una-una yung sa ingay.
opo.
Masyado maingay po, sir.
Opo, wala. Opo, Senador, wala po ang authority po na magpatigil. Ang IAC po ang may karapatan po dyan na magpatigil po, Senador.
So ano pong pwede nyo magawa?
Complain ng mga tao, Pina-forward po namin sa IAC, sa interagency, kasi sila po ang magde-decide po noon.
So wala pala kayong ngipin. Kung tutusin, parang bungal po kayo.
Yes po.
So wala po kayong ipin pala, meaning wala kayong magagawa rito sa problema, Mr. Tañada, sir, mawalang galang na.
Yes po, base po doon sa batas, base po sa batas, sir, ganun ang nga po ang nangyari.
So sino pong merong pangil?
Yung aming pong RED, yung Regional Executive Director po ang member po, at saka yung mga director po ng DPWH, director ng EMB, director po ng MGB, sila po yung mga miyembro ng IAC.
Engineer Panganan.
Sir Raffy, yes po.
Sino-sino po mga member?
Ang chairman natin is the governor.
Okay.
Tapos ang member natin is the DENR natin. Meron silang yung Regional Executive Director ng DENR.
Okay.
Tapos kasama po natin is the Mines and Geosciences Bureau, MGB. Tapos kasama din po natin yung Environmental and Management Bureau at saka DPWH. Environmental Bureau, EMB, MGB, yung...
So itong tatlo po, DENR to.
Apo, puro DENR.
Puro DENR. Naku. Isa sa pinakakurap na agency sa buong mundo. Bigay lang to ng bigay ng permit, left and right. Basta't may perang nasa mapupunta sa bulsa. So pero meron po kayong say na para mapastop po muna ito base po sa maraming reklamo at na-monitor din po talagang may violation. So you can at least put a stop to this while being investigated until such time na makapag-comply sila.
Tama po kayo, Sir Raffy, na may sense of urgency. Kaya nga, ang gagawin ko ngayon, susulat ako sa chairman namin to immediately convene kami and then para makapag-evaluate kami, ma-action na namin yung address namin yung mga concern ng mga kababayan natin dyan.
Very good. Mr. Salino, alam niyo po ba yung Pagbahan River Dredging Project?
Ay, yes po, sir.
Kausap ko lang po si Engineer Pakanan sa kabilang linya sa DPWH and he agreed na talagang kailangan, this is a serious concern, kailangan maimbestigahan base po sa reklamo ng mga residente, hindi na po makatulog.
Opo. Yes po.
So kayo rin po kasama sa mag-imbestiga and kailangan pahintuin po muna itong operation until makapag-comply doon sa required na tulad niyan, yung oras. Do something about this, sir.
Yes, sir. Immediately, sir, magpa-investigate po kami dyan, sir.
Attorney Blessy,
Good afternoon po, Sen.
this is what I want you to do. Write a letter sa DENR, sa Governor, sa DPWH tungkol sa problemang ito.
Sir. Yes, sir. Yes, sir. Ilabas po namin this afternoon.
And I want that letter out by tomorrow.
Yes, sir.
Okay? And then, ilagay mo na napakaseryoso na problemang ito.
Okay po. Yes, sir.
And then, doon sa sulat, purihin mo itong si Engineer Gerald Pakanan.
Paulit-ulit na po yan, sir.
I'm serious. Pipirmahan ko yan.
Okay po.
Yung sulat na yan. Okay? Sige.
Yes, sir.
Tingnan natin kung hindi magsilundagan mga to. Mr. Salino, ha? Umaksyon ka, Mr. Salino.
We will immediately investigate that, sir.
Salamat po. So babalikan ko po kayo sa kasi yung sulat po lalabas pa.
Apo.
Dapat may development na po. Ano po? Mr. Salino, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Thank you po. Ma'am Zenaida, babalikan po namin sila. Hopefully meron na konkretong aksyon. Sinisiguro ko po sa inyo. Okay?
Nga po, sir. Thank you very much po. Thank you.
Walang anuman po. Thank you po.